Kaway ka muna, Lods. Kaway ka muna. <laughs> Gumagana pa ba tong washing nyo na to? Yun, oh. One click. Nakabuhay po yung switch. Ano nyo nga yung switch, Pops?
Buhay. Hindi tumutunog eh.
Hindi pa ano yan?
Ha?
Ah, okay ba? Sige nga. Okay na, oh.
Hey!
Makakapaglaban na uli si Papcie, oh.
Hmm. Si Vince pinaglalabang ngayon.
<laughs> Si Bis pa naglalaba.
Hindi ko kaya.
Yung dryer. Ayun nga.
Okay!
Ah, pag inangat yan, mamamatay, ano.
Oh, kaya mararamdaman mo yan.
Oh. Oh, yun, oh. Ang ganda ng ikot, oh.
Puro pas.
Oh.
Good one!
Kaya nyo muna umikot ng umikot.
Wala, para yung pagka-umit.
Kalahin nyo, may putik-putik, umiikot, oh. Papamana nyo na ba kay Kuya Bishan?
Hmm.
Oh.
Kaya madaling araw pa lang, gising na siya.
Lalaba. Hmm. Kaya nyo munang gumana. Transistor radyo ni Papcie. Saan ba galing yan?
Kaya sa labas.
<laughs>
Kasi yung kapatid ko, baka pitin ng bata. Kaya tinatanggal ko.
Ah, ito pumutok.
Eh, nung nasa ibabaw ng lamesa.
Opo.
Sana hindi nabubuksan. Ano ano? Ayan, basa pa.
Bisa ko. Testing!
Pwede yung rekta.
Alalayan nyo na lang, baka tumalon eh.
Hmm. Rekta mo. Hindi naman tumatalon yan. Okay.
Nakapatong lang ba to sa semento?
Oo.
Wala akong kalang to?
Oo. Parang plain. Wala naman parang eh.
Hmm, dali-dali lang palang ikabit nito. Oh. Pwede na tayong mag-sideline ng ano.
Tanggal.
Oh.
Tanggal lang ng ani ko.
Yan.
Teka.
Mainipin ako eh.
Sa mo. Yung ano motor. Yung sakyan.
Ito na.
Okay.
Okay.
Opo.
Ano?
Buksan mo yung tangke. Ayan, meron na. Wala akong problema. Okay.
Teka, teka. Power. Naka-green yung power.
Oo.
Yung dilaw, no power.
Hmm.
Pero yung pale, walang ilaw. O, ibig sabihin, wala namang problema.
Hindi bale. Walang problema, tumulo na din eh.
Tumulo na dyan?
Oo.
Ah, okay, okay.
Natin tong kanyang electronic box.
Relay. Relay. O, ilan din naman ang binubuksan nila, di ba?
Opo, kung may tubig.
Para humaba oras. Pati sese.
Testing na rep, testing!
Oh, mga ano.
Oh, mga loads!
Ayun!
Oh, mandar!
Oo.
Mm.
Kailangan na lang uminit yung gilid din eh, no?
Opo, tsaka lumamig.
Para madali priyo niya. Gumagana na priyo.
Umiinit, baka ibang init yan ah.
Ito, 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 din eh. Yan.
Mm.
Okay. Punasan mo muna kay mama mo bago mailagay ito. Pati loob. Ay, patong na lang.
Ano daw, Kuya Vince? Okay na yung washing. Okay na, lamig na oh. Oh, yung ilalagay na lang ang problema.